Isang mapagpalang araw sa ating lahat mga kaibigan, naglabas ng pahayag ang pamunuan ng Iglesia Ni Cristo tungkol sa kumakalat na statement daw ng INC ukol sa isasagawang malakihang rally na gaganapin sa September 21 bilang protesta sa lumalalang korupsyon ng ating bansa. Sinasabi kasi sa ipinalabas na statement na walang magiging partisipasyon o hindi makikiisa ang Iglesia ni Cristo sa protesta laban sa katiwalian. Lumalabas kasi na parang mayroong bilin ang INC na wag na wag kayong sasali dyan na tila gumagawa ng isang mind conditioning lalo na sa mga kababayan natin para sabihin na hindi interesado ang Iglesia ni Cristo. Kasi kung inyong matatandaan, Milyon ang bilang ng mga dumalo noong isinagawang rally ng Iglesia ni Cristo noong January. Kaya siguro gumagawa ng paraan ang ilang mga grupo para magambala o maapektuhan ang pagpaplano ng ibang mga grupo sa ikakasang malakihang rally sa September 21. Narito ang pahayag ng Iglesia ni Cristo. Uh, para po sa kabatiran ng lahat uh, ito po kasi ay uh, kumalat sa social media send na lumalabas gamit po ang uh, logo may nakalagay pa pong 111 Iglesia ni Cristo tapos Church of Christ para bagang pinalilitaw nila na itoy official statement. na statement mm -mm. o pahayag ng Iglesia ni Cristo para po doon sa malawakang pagitipon daw po sa Luneta Park sa September 21, 2025, alas 9 ng umaga. So pinalilitaw nila na ito y official statement ng Iglesia? Opo, opo. Na hindi naman totoo? Wala pong ganun, sen eh. Kaya bakit, da. opo. Bakit naman kaya, sino naman kaya ang grupo ang gumawa niyan? <laughs> Yun na nga po, sen. Kaya, uh, narito po, at babasahin ko po sa inyo, ang official pong uh, ito ito'y circular na mababasa sa mga pagsamba sa mga darating na araw at ito po uh, sa lahat ng kapat sa lahat ng kaanib sa Iglesia ni Kristo sa Republika ng Pilipinas. Mga mahal kong kapatid kay Kristo, may nagpost sa Facebook ng isang mensahe na wari nagmula sa pamamahala ng Iglesia ni Kristo na huwag daw tayong makisama sa malawakang pagtitipon na isa sa gawa sa September 21 sa Luneta Park bilang pagprotesta sa mga katiwalian sa pamahalaan. Hindi totoo na iyon ay galing sa pamamahala. Wala kaming pinalabas na ganoong mensahe. Kung merong dapat iparating sa iglesia, tungkol sa ating mga aktibidad. Ito ay ginagawa natin sa pamamagitan ng sirkular o mensahe na ipinaaabot sa ating mga pagtitipon. Hinihimok namin kayo na isama sa ating mga pananalangin na sana ay mamayani ang katarungan at kapayapaan sa ating bansa upang makapanatiling payapa ang ating mga pagsamba at paglilingkod sa Diyos umaasa kami na malinaw sa inyo ang nilalaman ng palibot liham na ito ang inyo pong kapatid sa Panginoon nakalagda po rito ang atin pong pinakamamahal at taga pangkalahatan yan po sen at uh, Nelson mga kababayan dapat po ay maging malinaw sa atin ang mensaheng ito sen ano po No. Oh. Uh, sana po ay naging malinaw rin 'yan, no? Para sa ating mga kababayan na mga nagtatanong ukol po sa ah uh, gaganapin dyan po sa September 21 araw po ng ano bang araw 'yon? September 21, uh, linggo, ano ha? So yun po, linggo uh, next week, opo. Mm -hmm. Sana po ay naging malinaw Maliwanag sa lahat ang mensahe na po ay binasa namin sa palatuntunan. Baka ito. Baka gusto mong liwanagin itong first paragraph. Kasi Opo. baka magkaroon ng... Uh... Sige po. Ulitin natin. Para first po paragraph. sa kabatiran ng ating mga first Para mas malinaw. Opo. Mga mahal kong kapatid kay Kristo, may nagpost sa Facebook ng isang mensahe nawari nagmula sa pamamahala ng Iglesia ni Kristo na huwag daw tayong makisama sa malawakang pagtitipon na isasagawa sa Setyembre 21 <coughs> sa Luneta Park bilang pagprotesta sa mga katiwalian sa pamahalaan. So walang sinasabi, walang uh, pasabi Opo. na nanggaling sa Iglesia na sinasabing wag wag kayong sumali opo wala pong wala pong sinabing ganon na bilin hmm. wala, po. wala, pong ganon opo kaya sa pangalawang uh, paragraph sen eh, sabi po ay hindi totoo na iyon ay galing sa pamamahala kaya nga, opo ibig sabihin kasi <clears throat> parang kung sino man ang gumawa niyan, mayron mm -mm. ng uh, bilin ng INC na, oh, huwag kayong pagsali. Huwag kayong pagsali mm -mm. Kasi nakalagay po doon sa post niyan. Ay, ayoko na po ipakita dito itong post na ito sa social media baka ma-promote -ma pa eh, no? Mm -mm. Nilagay kasi nila doon, ibinibilin sa atin na huwag, na huwag tayong makisama. Nakalagay po doon sa kanilang pinakalat. Yun po yung Yan mali. Hindi totoo. Yun po yung hindi totoo. Kasi yung gumawa niyan, yung ayaw, mm. -hmm. Ay, yung magtagumpay yung gagawin. <laughs> Ayun yung po. Kung naman yung Yun nag-organize yan. Po, mm -hmm. po. Kasi eh, baka kinatatakutan nila mm -hmm. na sumama tayo. Yes, ba? Yes po. Yes po. So, oh. na, so inunahan na tayo. Pinipinreem po ata nila yung mga mangyayari na yon Oh. Ay well, ito po at least ay malinaw ang uh, circular sa atin. At sana po ay uh, naging malinaw doon sa lahat ng ating mga tulad ng mga pwedeng sumama si Saito. ito. Wala sinasabing huwag. Oho. Uh -huh. Kasi eh, hindi naman sinabing huwag eh. Ayan nga. Opo. So si Saito ito pwedeng sumama. Hindi ko na po sa Deja esa. naman. Eh, pinakamabuti pinaka sa nahintay natin ang check uh, eh, kung meron mang uh, magiging bilin ukol sa bagay na yan. Uh -huh. Hindi, kasi yan pinangungunahan eh. Uh -huh. Opo. Kasi kung meron din... Sa bilin, nila, hindi, ah, oh, oh, eh, gumawa tayo ng paraan para, uh -huh. Uh -huh. para sa ganun na eh, hindi sila sumali. Uh -huh. Ang Ma isang, mabuti na sa kanila na galing. Uh -huh. Opo. Isang malinaw dyan ang, ang kaparaanan natin, hindi po pinadada sa social media. Uh -huh. Meron tayong kaparaanan kung papaano po ipararating ang tagubilin okay. sa mga kapatid at sa mga kaanib po so, sa iglesia kaya lang ni Kristo. Kaya nila ginawa yan. Hindi para sa miyembro eh. Yung hindi miyembro. Yes. Para sa ganun ay eh, maisip na, ah, talaga palang uh, ang Iglesia ayaw ding sumama dyan. E po, walang nilang... walang ganong bilin okay. pala. Wala po. Di ba? Mm -hmm. Ayun. Eh, sana po ay uh, naging malinaw yung uh, bahagi na yan, Sen. Mm.